Ya, sampulan nga natin ito kung ano ang itong lukban na ito. Bakit di ito kinakain? Uy! Nalaglag na. <laughs> Ito, nalaglag na yung aking inaabot. Titistingin natin kung ano nga ay. Tingnan natin kung ano ang lasa nito, o kung gaano ito kaliit o kung dry. At ito na lang ang may natitirang bunga. Wala nang bunga yung iba, mga hilaw, ilang piraso. Ito lang ang marami. Bakit di ito kinakarain? Ha?
Pangit yan.
Dry?
Pangit yan.
Dry, dito testingin ko lang. Ha? Dry, tingnan natin.
Salit pala.
Eh, tingnan natin kung bakit di nila ito pinapansin lukban na ito. Ito daw ay super liit ang laman. Eh, super laki, oo. Oh, super laki niya. Oh, malaki pa sa mukha ko. Pag binalatan, tingnan natin kung gaano kalaki. <laughs> May laman naman siya, oh. Kaya nga lang, hindi katulad ng inaasahan mo kapag nakita mo pa lang sa balat niya. May laman man kaya lang, hindi daw ito masarap. Dry ata. Ang kapal nga ng balat. Tingnan natin kung gaano lang ang matitira niyang laman pag nabalatan. Wala na eh. Wala na mga bunga. May mga pailan-ilan na lang yung masarap na puno. Pailan-ilan, kaso mga hilaw pa. Ito ang natitira marami, kaso kaya pala natitira siya at di masarap. Ah, oo. Meron nga siyang ano, hindi maganda ang laman. May damage nga, oo. May bulok siya sa loob, oh. Ay, di nga maganda, oh. May bulok siya sa loob, oh. Siya ay may bulok. Titikman na lang natin. Ito lang siya kaliit, oo, ng mabalatan. Pero titikman natin kung ano ang lasa. Kung pwedeng kainin o kung ano. Ay, talaga hindi nga maganda. Siya nga ay bulok, oh, ayan. Bulok ang loob, kaya hindi siya pinapansin. Hindi nila kinakain. Bulok talaga. <laughs> Kaya pala.